Hindi naman lahat ng pasahero ay may pakiusap. Kapag yung pasahero ko ay nakiusap, kuya, padrop naman ako, doon lang sa unahan ng nakapin. Magdadagdag na lang po ako ng bayad. Kapag mga ganitong senaryo, ma'am sir, okay lang kahit wag na po kayong magdagdag, ihahatid ko na lang po kayo basta malapit lang. Yun yung condition ko. At yung malapit na yon dapat hindi po lalayo sa one kilometer. At yung pasahero ko nga dito ay nakisuyo, sabi niya sa akin, kuya, patid naman po ako doon lang sa unahan. At nung tiningnan ko yung kanyang pin ay highway lang. Pero pagdating sa pin point or sa drop off, sabi niya sa akin, kuya, papasok po dito. At nung tinignan ko nga yung papasok, ay nagulat ako. Pero sabi niya malapit lang. At dahil naman marami namang lumalabas at pumapasok sa daanan na to ay pinagbigyan ko. Pero hindi ko talaga akalain na may kalayuan yung kanyang drop off. At pagdating nga sa drop off ay nagdagdag naman talaga ang aking pasahero. At ako nga hindi naman sobra-sobra kong maningil ng dagdag, lalo na kapag hindi ako nahirapan. Binabalik ko talaga yung sa tingin ko ay sobra at yung sa tingin ko ay karapat-dapat lang na halaga yung kinukuha ko. Kayo ba, Paps, kapag kayong pasahero mo ba nakiusap at ganito yung dadaanan mo, pagbibigyan mo?
Dito sila mag-reunion.